Ayan, nandito na tayo sa Green Hills sa loob. Pupuntahan lang natin yung bibilihan ko ng cellphone na shop. Hanapin natin dito. Let's go! Sa Green Hills, ang daming tao. Picture-picture din, parang Diwata Pares lang sa Pasay. Nakita ko na yung stall na bibilihan namin ng cellphone. Tara na. Mamili na tayo ng cellphone. Ayan, mamili na tayo ng cellphone. Pero siyempre gusto ko iPhone. iPhone 15, di ba? Ayan, dito kami sa Mardims Gadget. Dito ako bibili ng cellphone kasi balita ko, mas maganda dito, mas mura. So kaya dito tayo. Ah, saan ang iPhone 15 niyo, sir?
Ito, yung ano.
Kulay kaya bibili cellphone yung diwata? Mas feel ko yung kulay pink.
Pink! Open mo na.
Paano ba i-open to?
Ayan.
Ayan. So, ang napili natin, iPhone 15, kulay pink. Kasi may black na ako, yung pink naman. Para babaeng babae, di ba? Ayan na yung pwesto nila kay Mardims Gadget. So, ito na siya. Ito yung napili ko. Ano kuya, palalagyan ko na ito ng SIM card.
Yes po.
Pwede bang ano, ay, pwede na ba palagyan ng SIM card dito?
I-activate lang natin, sir, para ano.
So, namili po ng cellphone si Diwata dito sa
Yan. Sir, ano po yung napili ni Diwata, sir?
Hmm?
Ano yung
Bale, iPhone 15 po na iPhone 15 na kulay pink po siya, na brand new. Ayan, bale, ngayon, lalagyan na lang po natin siya ng mga accessories. Saka, bale, mga freebies na rin po niya yan. Bale, isi-set up na lang po natin kasi hindi pa po siya na-activate. Bale,
Oo, kasi hindi ako marunong mag-set up. Hindi ako marunong mag-set up ng cellphone, kaya palagyan na din natin ng SIM card, saka pa-activate na din natin. So, yun.
Ayan. Bale, ito, freebies na po nito. Bale, set na po siya. Ang loob po nito, puro accessories po para sa iPhone 15. Bale, unbox lang po natin.
Ayan, bubuksan natin.
Open natin. Bale,
Buksan natin yung previous. Previous si sir. Ang previous ng Martin Gadget.
Para maganda yung freebies.
yes.
Ay, ang ganda ng previous nila, isang set na din siya. Mayroon ka ng, ito,
Case, tapos ito, MagSafe, tapos may AirPods na rin po siya.
Tapos mayroon ng, anong tawag dito?
MagSafe.
MagSafe po.
MagSafe. Tapos mayroon ng,
Yan po, sa wireless charger na rin po siya.
ito, ano ba mga tawag dito? Basta hindi ko alam.
Wireless charger.
Wireless.
Yeah.
Tapos siyempre mayroong headphone, AirPod.
Earphone. Oo.
Mayroon pang charger. At siyempre mayroon transparent siya na case.
Case.
Tapos mayroon siyang LCD. Ay, ano ba tawag dito?
Tempered.
Tempered glass. So, ang daming freebies. Pag bumili ka dito ng iPhone, maraming freebies. Isang set na siya na puro freebies. Dito lang yan sa Mardims Gadget. So, mas maganda yung mga prices nila dito. Mas mura at maraming freebies. Na kung mag-enjoy ka sa freebies pa lang, mag-enjoy ka na talaga.
Sa mga gustong bumili, hanapin na lang po yung Marvin's Gadget.
Kaya sa lahat ng gustong bumili, ayan po, Mardims Gadget. Ito po yung kanilang contact number. So, sila po ang kontakin nyo dyan. Hi!
Hapon, sir, anong pakiramdam niyo po na itong Mardims Gadget yung napili na puntahan ni Diwata at bumili ng gadget sa inyo?
Yes po, bale, siyempre masayang masaya kasi isa sa napili na yung shirt eh, dito sa amin bumili. Tapos yung nga, bilang ano lang din, binigyan ko na rin siya ng mga freebies at saka discounted price na rin po. Saka sa mga gustong mag-avail, puntahan natin nilang po. Meron din po kaming Facebook page at saka sa TikTok po. Bale, ito na po yung page po namin. So, kontakin niyo na lang po kami para po sa mga discount at saka sa mga freebies po.
Ayan, binili ko na po yung iPhone na gusto ko dito kay Kuya. So lahat po ng gustong bumili. Ang napili ko kulay pink, pero lahat na ba ng kulay halos yata mayroon sila dito. Kaya ang gusto mong iPhone na mura, puntahan mo lang po ang Mardims Gadget. At saka hindi lang cellphone ha, marami silang freebies na kompleto, yung pinakita ko kanina. Kaya kung iPhone ang hanapin nyo, kung gusto nyo mura at affordable, at maraming freebies, good choice po yung Mardims Gadget. Ayan, recommend ko po sila kasi mas maganda talaga sa quality at mura talaga. At maraming freebies syempre.
Saka may mga second hand na rin po, brand new second hand, meron na rin.
And then, meron din na po brand new laptop and brand new second hand na laptop.
Ay, kaya natin na